Guys, dito tayo sa may entrance ng Me'ems. Bibili tayo ng ating pagkain sa taas. Entrance po tayo guys. Dito lang yan. Bili tayo. Marami dito, mamurahin. Dito tayo kasi bibili lang ako ng tinapay. O yung battery robal, ano, dinar robal lang. Yan. Dami siya dito guys. <clears throat> Bili ako ng sa taas. Sa taas ako bibili. Diba? Kita nyo yon, si Guwapo. Si Pogi. Ah, two K D na mahal. one K D, one K D isa. Mahal na siya. Punta tayo sa taas kasi bibili ako ng tinapay. <clears throat> M M M M M. Tinapay lang bibili natin. Ang dami ditong tissue guys. O, ayan. Akit tayo dito. Ayan. May nakita akong gwapo. <laughs> May nakita akong gwapo doon. Ayun yung cashier guys. O, ayun. Bahala kayo dyan. Dito tayo mag-ano ng prutas. Ayan guys. Ayan, maraming prutas. <laughs> Akala mo fresh. Fresh tingnan. <laughs> Ayun, may honey. Honey darling. May honey siya. Ah, meron siyang ano. May sale siya, pero walang presyong nakalagay. Mm-hmm. Ano to? Sibon. Itong honey, magkano siya? Walang nakalagay na presyo. <clears throat> Ito yung binili ko nung nakaraan. Parang ano, two K D nine ninety itong pulot. Hindi ko alam kung totoo kasi pag nilu-, <laughs> nilalagay ko sa mainit na tubig, para lang siyang ano. one K D one hundred guys itong Nazela Choco. Wala na kasi akong honey. Gusto ko lang ng honey na mura. Mura lang kasi. Yung cashmere. Mas may mura akong binibili dito. Yung natural lang siya. Nasaan ang murang honey? Kasi minsan nag-honey lang talaga ako. Ayan. Ganito yung nabili ko pero hindi siya ano. Yung ano kasi niya pangit. Mahal ng sobi. At mahal ng sobi. Souvenir. <laughs> Ano to? Tahina guys. Tahina. Tinahina.
Pero nakikita dito, mura talaga siyang honey. Yung something ano lang. Ito super mahal guys nitong Royal Jelly. Mahal. Mahal yan. three K D. Gusto ko lang mura lang. May mura lang yan dito eh. nine twenty. Dito lang siya. Ito, natural honey. Kasi pag natural, mahal kasi yung Sobe. Nasa four K D. <clears throat> Hindi ko alam. Dito meron siya din ditong honey spoon. one K D two hundred. Mahal. Mahal siya. Ito. Ito, this white. Mm-mm. Mahal siya. Sabi ko, bibili ako ng tinapay. Tapos ito, meron dito ng mga noodles. O, diba noodles lang siya. Bili tayong noodles, guys. Ayan, daming noodles. So, kailangan ko ng noodles. Hi, guys. Noodles, noodles. Uy, wala siyang Filipino. Guys. <coughs> Yung noodles nila dito. Walang noodles. Sa tinapayan ako kasi yun ang, ay, hindi. Yung palaman pala. Ito ang palaman. Ito yung palaman dito. Ito yung ng peanut. O ano. Yung mga palaman dito. Ito, ito. Dito ang palaman. Mayonnaise. Wala silang Lady's Choice dito. Oh, wala nga. Mayo, mayo lang sila mayroon. <laughs> Ayan dun. <clears throat> Ito si Mayo, mayonnaise. Wala silang Lady's Choice. There's no Lady's Choice, guys. Ah, one thousand lang pang ano to eh, pang salad. Pang salad dyan. Wala silang Filipino product whatever here. Baka dito. Wala siyang palaman. Kasi dito mga tinapay. Mga ano. Wala kape. Dito mga kape. Mga oats. Dito mga something like that. Wala silang ano. Oh, yan.